Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, kamusta kayo mga kaagapay on a Trusting Tuesday? Ayan, talagang pagtitiwala sa Panginoon ang ating gagawin, ano, pagtitiwala kay Lord na meron siyang ginagawa dito sa ating bayan, diba? Ay grabe, grabe na mga <laughs> kaagapay.
Amen.
Salamat sa Lord sa pag-reveal niya, salamat sa Lord na merong ginagawa. And tama nga, may nabasa nga ako, isang kahihiyan ito sa buong mundo. Kaya patuloy natin na ipanalangin yung redemption din na gagawin ng Diyos sa ating bayan. So we can trust the Lord in that aspect as well of our life as a nation as well.
Mm-hmm. Yeah.
Oh, kung baka saan pa ako mapunta, no po? Kayo po ay <laughs> nakikinig sa programang Gabay. Dito po yan sa seven oh two D Z A S. At kung kayo po ay nakikinig, gamit po ang inyong radyo o yung transistor radyo o yung inyong pong, um, uh, P M, uh, personal, inang tawag natin doon, personal missionary radio, P M radio, ay na, naririnig niyo po kami rito sa Luzon. Nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa One Corporate Center sa Pasig na ibinabato po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. At kung kayo naman po ay nakikinig dyan po sa bandang Visayas at Mindanao, at ang gamit niyo rin po ay P M Radio, Portable Missionary. Ayun, Portable Missionary Radio. At po yung ating transistor radio. Nakukuha niyo naman po ang ating programa mula po yan sa D Y V S sa Bacolod. At syempre, kung kayo po naman ay nakikinig gamit po ang ating Facebook live stream mula Aparri hanggang Jolo, basta meron po kayong magandang internet connection, di ba po? Napapakinggan niyo po tayo, mas maganda po ang inyong reception. At hindi lang yon ha, dahil nga po sa technology ngayon, napapakinggan na rin tayo sa buong mundo. Okay, sa iba't ibang bahagi ng mundo. Basta meron kayong internet connection, meron kayong Facebook Live, meron kayong YouTube, pwedeng-pwede niyong pakinggan ang ating programa at your time. Sa live stream nga lang po, yun yung oras, real time, five thirty to six sa, in-, sa amin dito sa Pilipinas. Yun naman po ay according sa inyong mga oras. So, di ba, ang sarap ng ginagawa ng Panginoon, ang sarap ng kanyang pagtuturo sa atin, personal man, as a nation o as a family, dahil pinag-uusapan natin ang pamilya ngayon, meron talagang ginagawa ang Panginoon. At patuloy tayong magtiwala na yung ginagawa ng Panginoon, mangyayari yun sa ating mga buhay. So hold on lang po kayo, dalangin natin sa loob po ng thirty minutes, meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman, at syempre po encouragement para po tayo ay magpatuloy sa Panginoon. So huwag pong kakalimutan, ang Far East Broadcasting Company po ay member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo, saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan, diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo D Z A S seven oh two ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo'y hatdan ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na sa inyo'y humahamon at patuloy na gumagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Pinag-uusapan natin mga benefits of a close-knit family-oriented environment. Bakit natin pinag-uusapan? Kasi itong linggong to, September twenty-one to twenty-seven, ay National Family Week dito sa atin sa Pilipinas. At ang ating theme for this year, twenty twenty-five, ay yung pong polisiyang makapamilya tungo sa higit na matatag, maginhawa, at panatag na pamilyang Pilipino. O, di ba? So kahapon po, nag-focus tayo sa description ng isang close-knit family environment. So nakita natin na ang mga pamilyang ganito o may close-knit family ay may emotional closeness. Meron silang maliwanag na line of communication at merong consistent support. May open communication na maaaring maipahayag ng walang takot na lalaitin o mapaparusahan ang kanilang mga damdamin, yung kanilang sinabi. Hindi lang yon ha, meron din silang shared values tulad ng kabutihan, respeto sa isa't isa, perseverance o pagtsatsaga. At may mga family rituals tulad ng mga holiday traditions, mga weekly game nights, merong, ah, Sunday fellowship, eating fellowship. Ang isang nakikita kong magandang tradition, family devotion. At yung mga bedtime stories na lalong nagpapatibay ng kanilang relasyon bilang isang pamilya. Kadalasan nga, sila yung may pinagkakasundo ang araw na magkikita-kita, kakain ng sama-sama, at mag-i-enjoy sa bawat isa. So ano pa? Sabi, ang mga benefits ng growing up sa isang close-knit family. Sabi, ang mga bata po na lumaki sa isang close-knit family ay kadalasang nag-i-enjoy ng isang maayos na emotional regulation.
Meron siyang mataas na self-esteem at may maayos na social skills. Tandaan niyo yan. Ang kaalaman na meron silang dependable support system, nagpapatibay po yan ng resilience, nag-i-encourage ng exploration dahil ang risk-taking ay nagaganap sa loob ng isang safety net. O, diba? Ngayon din, makikita natin ang mga adults po na lumaki sa isang strong family environment ay kadalasang nagkakaroon ng healthier o mas matibay na mga ugnayan, relationships, nakakaranas ng mababang chronic stress, at may maliwanag o malinaw na sense of purpose. So ang sense of belonging ang nagiging anchor or angkla sa panahon ng mga transitional periods tulad ng moving, o yung paglipat, career changes, at loss o kawalan. Saka, ang mga bata po na lumaki sa isang close-knit family ay kadalasang may developed at enhanced communication skills. Totoo yan. At conflict resolution strategies habang nakikita nila at nagpa-participate sa open dialogue at problem solving sa kanilang home environment. Ito po ay nagtatranslate sa isang malawak na adaptability at empathy sa mas malawak na social at professional setting. So, ang continuity ng close family ties ay nagko-contribute po ng preservation ng cultural traditions at values na nagpo-provide ng mayamang backdrop na kung saan ang mga individual ay makakadevelop ng isang matatag na personal identity. So ang cultural groundings din nagko-cultivate ng pride at ng mas malalim na understanding sa kanyang heritage o yung kanyang pinagmulan o pagkatao. Maganda pa, ang mga close-knit family, meron din yung psychological and social advantages. So ang mga pag-aaral sa psycholo- psychology, paulit-ulit na po yan na inuugnay ang secure family relationship sa mababang rate ng anxiety at depression. So ang social advantages ay tulad ng may mas mataas na interpersonal skill at ang tendency na makabuo ng cooperative long-term bonds. Ang family environment ay gumaganap bilang primary training ground sa pag-navigate sa mas malawak na social network. E dagdag pa dito, ang mga bata na nakakaranas ng positive family dynamics ang nagpapakita ng mas mataas na emotional intelligence at empathy sa mga critical component para po sa effective leadership at teamwork, teamwork lalo na sa kanilang adult life. So ang mga social competencies na ito ay nagpapataas ng opportunity para sa personal at professional growth na nagpapalawak ng isang interconnected community. Nakaka-excite talaga. Ang isang katotohanan po, honestly, nung nagturo ako sa kolehiyo, many, many, many years ago, nakita ko po doon na ang mga batang lumaki sa isang close family relationship at meron silang close-knit community support tulad ng isang church, sila po yung may maayos na self-esteem. Sila yung may direction at plano sa buhay. At hindi po sila natatakot sa harap na magsalita sa harap o mag-report sa kanyang mga classmates. At isa pa, madali po silang makipagkaibigan. Kaya nga mga kaagapay, nakita natin ang kahalagahan ng pagmamahalan sa pamilya at ang pagtuturo at encouragement ng mga magulang sa kanilang mga anak sa bawat araw, sa buhay ng mga bata. So ang panawagan natin, sundin ang sinasabi ng Bible patungkol sa family values at paano pangangalagaan ang pamilya. Dahil kung maayos ang pamilya, maayos ang mga bata. At ang mga batang ito ay lalaki na meron pong tamang pananaw sa Diyos, sa sarili, at sa kapwa. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen po uli. Hallelujah. Family, closeness, national family. Closeness, kabutihan, nagkakasundo, may emotional connection. Adult, maliwanag ang sense of belonging, develop open sa isa't isa, at uh, preservation, matatag na identity, psychology, psychological, cooperative social network, effective profession sa profession. Kaya madaling makahanap ng, ng trabaho, lumalago, may self-esteem, madaling makipagkaibigan. And then, hindi lamang yon. Sa Bible, sundin ang sinasabi ng salita ng Diyos. Kasi kung may kaugnayan tayo sa Diyos, mayroon din tayong kaugnayan sa iba at madali tayong makipag-ugnay sa kanila. Amen tayo dyan. So patuloy po tayo sa ating pag-aaral. Kung kaya't sa mga sandaling ito, ito ang aking masasabi. Glory, hallelujah. You alone is worthy, Lord. Jesus, the only Son of God. Wow, wow, wow. Amen, amen, amen. Evangelista Paul Mortis, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Ay ano nga po ang katotohanan?
Dahil nga pinangungunahan tayo ng Espiritong Banal na sumasa atin na nang tayo'y nagkaroon ng relasyon sa Kanya, nang kayo, tayo ay na-born again at naging bahagi ng kaharian ng langit. Sa tulong ng ikatlong persona ng iisang Diyos upang maganap ang layo ng Ama sa pamamagitan ng kanyang anak sa mundong ibabaw. At sa pagtulong ng mga angel na isinugong gwardiya sa atin upang maganap ang kanyang will sa atin, sa tulong ng Espiritu, ang Espiritu at ang mga anghel ay nagkakatulong-tulong upang all things work together for good to them that love God. Opo, niloob ng Amang una nang umibig, kung kaya kanyang sinugo ang kanyang anak na banal sa kapamahalaan ng Espiritu naman. Amen tayo riyan. Upang ang plano na kanilang pinag-isahan ay magkaroon ng katuparan. Opo, sa ating mga pinili, sa kanyang grace o biyaya, nga po lamang. Kaya nga, opo, isang kaganapang tunay. Isang ang ganap na pangyayari, ang fulfillment ayon sa kanilang tinakdang timing, sa kanilang piniling kapanahunan sa mundong ibabaw o sa kalangitan man. Amen. Ang ating tanging kaligtasan ay nilayo na ng Ama sa pamamagitan ng kanyang nag-iisang anak na si Jesus, ang pangalan, upang tayo ay kanyang abutin sa pamamagitan ng krus sa bundok ng Kalbaryo. Doon naganap ang dakilang pagtubos sa pamamagitan ng pagbubuhos ng kanyang banal na dugo ng kapatawaran sa ating mga kasalanan. Ano po ang dakilang pamamaraan ng Diyos? Ang ng paglilinis at pagbabalik sa kaayusan na nawasak sa pagitan ng Diyos at ng tao. Sa aklat ng unang Juan one nine, madalas nating ginagamit ito kasi talagang totoo. Ano po ang paghahayag na maliwanag? Ang kapangyarihan ng, uh, ng talatang ito sa banal na kasulatan. Ang salita ng Diyos, salita ng Diyos. Pakinggan ang mahalagang talata na binigyan ng diin ng Apostol Juan sa mga makasalanang naghahanap ng kapatawaran ng kanilang mga kasalanan. Alin po yun? Naririto po. Pakinggang mabuti ang bawat mga salita. Kung pinahahayag natin ang ating mga kasalanan, siya naman ay tapat at banal na tayo'y kanyang patatawarin at lilinisin sa lahat ng ating mga kalikuan. At upang lalong maging matindi ang impact na pagpapatawad, itinapon niya ito sa malayong malayong lugar ng kapatawaran upang hindi na muling alalahanin pa sa kaisipan ng nag-iisang mapagpatawad na Diyos ng Israel. Amen tayo riyan. Ang pangako ng dakilang Diyos sa kapatawaran ng ating mga kasalanan, tinupad ng Diyos ang kanyang hindi nag, you know, magkakabulang pangako dahil sa kanyang hindi naman mauunsyaming pag-ibig. Dahil siya rin ang siyang pariritong muli, nakasakay sa isang kabayong puti na siya rin ang tunay na tapat ayon sa Revelation. Kung kaya't amen, amen, wow, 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 amen, amen po talaga by our only one Lord God, Jesus Christ, Son of God, by the Holy Spirit. Di ba, anak?
Opo, Ama.
<laughs> Amen.
Yes. Ito maganda dyan. Alam niyo po, <laughs> ayan na naman ako kasi gustong-gusto ko yan eh, pag pinag-aralan natin. Pag sinimulan mo, sinimulan mo talaga sa simula't simula.
Hmm, sige.
Ang ganda-ganda ng layunin ng Diyos para sa tao.
Ay, talaga.
Hinira ng dyablo. Kasi si Adan at saka si Eva, nagpadala sa fake news ng kaaway.
Yeah.
Diba? Dinistort nila yung sinabi ng Diyos. So dahil doon, nagkaroon ng death. Yun yun eh, kabayaran ng for the wages of sin is death. Pero merong but.
Yeah.
But the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord.
Jesus Christ.
Yun yung pinag-uusapan natin. Yun yung kaibahan, di ba po? Yun yung kaibahan. Kasi merong solusyon. Eh, Genesis three fifteen pa nga lang, nagbigay na ng solusyon. So, ibig sabihin, nakaplano na si Lord dahil dun sa pangyayaring yon, nagplano na siya. Nakaplano na siya, paano yon?
Amen.
Eh, dahil ang mga tao talagang sobrang sama, di ba po? Kahit na nakilala nila ang Diyos, nakikita nila, pero hindi, hindi sila sumusunod. So, talagang pinili nila yung kasalanan.
Yeah. Matigas sa ulo talaga.
O, so sabi, ah, ganito. So pumili ang Diyos ng isang bayan, ang bayan ng Israel, para ipahayag na siya yung dakilang Diyos.
Israel. Amen.
At sa ba-, pamamagitan ng bayan ng Israel, doon dumating ang Panginoong Jesus, nagkatawang tao, namatay doon sa krus ng Kalbaryo para sabihin, ako yung katotohanan, ka, you, I am the, the proof of the prophecy.
Mm. Amen.
Siya yun. Tapos, at doon na, na-, na-, namatay ang Panginoon, kagaya ng nabanggit natin, yung pagkabuhay ng Panginoong Jesus, yun yung resibo na tinanggap ng Diyos ang ba-, kabayaran ng kasalanan na ginawa ng Panginoong Jesus. So, tayo, kung maniniwala at mananampalataya tayo dun sa ginawa ng Panginoong Jesus para sa ating kaligtasan, tayo po ay mababago. Tayo ay maliligtas.
Amen.
At ang power ng Holy Spirit, sabi nga, Ang siyang nagbibigay sa atin ng tamang wisdom, tamang paggabay, at tinuturo tayo lagi na sumunod tayo sa ating Panginoong Jesus. Yun.
Amen.
At then, He will come again, di ba? He will come again. Kaya, ang ganda ng verse ng Daddy, yung First John one nine, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us.
Na,
So, panawagan natin dyan sa mga kontraktor at yung mga nandyan na ayaw humingi, ayaw aminin, nasa denial, di ba? Naku, balik lang sa Panginoon. Yun, yun, di ba? Di ba, Dad?
at mahahabag sa inyo.
Oo, mahabag, di ba? Yun, yun. Pero, well, sabi nga, kailangan meron silang pagsuko, pagsuko. Sa bawat isa naman po sa atin, we have to know kung sino ang Panginoon talaga. Siya bilang ating, siya, siya ang worthy, sabi nga ng Daddy, Son of God, na doon tayo magtitiwala sa ginawa ng Panginoong Jesus doon sa krus ng Kalbaryo.
Mm. Yes.
Doon lang po tayo maliligtas. Di ba?
Amen. Ay talaga, anak. Yun, yun yung pag-rescue ng Diyos sa atin.
Kaya, mag- Opo, yan ang tama ka doon, Dad, yung rescue ni Lord sa atin.
Mm.
Okay po, pray na po tayo. Let us pray. Panginoon, marami pong salamat. Hindi mo kami hinayaang mamatay spiritually.
Mm.
Hindi yun eh. Ang ganda-ganda ng plano mo sa amin. Salamat po sa iyong dakilang pag-ibig na for God so loved the world. Sinugo mo ang iyong bugtong na anak para po siya yung magbayad ng kasalanan namin.
Amen.
Kaya naman, Panginoon, ang dalangin namin, ngayon kaming mga mananampalataya at nagsasabing mananampalataya, huwag kami, Panginoong, gumalaw sa kasalanan at huwag namin nawang piliin ang kasalanan kasi yun po ang nagpako sa iyo, dakilang Jesus, dun sa krus ng Kalbaryo. At ang dalangin namin, Panginoon, kapag kami po'y humingi ng tawad, abay kami po'y one hundred eighty degrees na turn para po, Panginoon, susunod na sa iyo. Yun po yung aming dalangin. Panginoon, today, salamat po sa aming mga kaagapay na today is their special day. Lord, salamat po kay Grace Flamenco Esguerra, kay Kathleen Joyce, kay Lorna Samar, kay Ami Jurado, kay Jemima Domingo. Salamat po sa kanya. Naalala ko po yung mommy niya, si Pearl. So Lord, I pray for her and I ask, Lord, that you continue to bless their family. Ganon din po si Je- Kesley Juni Caigas. Pagpalain mo po siya on today as a special day. Nagde-declare na rin po ako, Panginoon, ng blessing for the whole Caigas family sa Bicol at yung work na ginagawa mo doon, Panginoon. Si Leonardo Lopez, ganon din po si Sunshine Wilson. Panginoon, salamat din po sa mga kaagapay na mga kaibigan. Kahit po kapa-, kaapelyido namin sila, ay alam namin na kapatid namin sila. Kay Kuya Chito at kay Ate Dory Flores, maraming marami pong salamat. Lalo na po si Kuya Chito na laging handang-handang sumama sa amin sa mga mission trip, mission adventure na ginagawa ng church. Pagpalain mo po sila, Panginoon, at buong pamilya. Ganun na rin po, Panginoon, si Jem Eastwood. Salamat po. Lord, just to know na nakikinig po siya sa programa, alam namin na dalangin namin na encourage, patuloy na nagpapatuloy sa iyong kabutihan. So Lord, marami pong salamat. Panginoon, may mga kaagapay kami na maaring nasa financial difficulties o financial challenges ng buhay.
Yes.
Dalangin po namin, Panginoon, yung katotohanan na ikaw po ang aming provider.
Provide, Lord.
Ikaw, alam mo na yon, Panginoon, bago pa yun mangyari. So teach us to trust in you, Panginoon, sa ganitong mga pagkakataon ng aming buhay. Dahil alam namin, Panginoon, meron kang solusyon lagi. So Lord, salamat po, Panginoon, kasi hindi mo kami iniiwan o pinababayaan. Salamat po yung promise mo sa Second Peter. Sinabi mo yon, God has given us everything. Sinabi po ni Apostol Pedro, you have given us everything pertaining to life and godliness. Marami pong salamat.
Panginoon, amen, amen po talaga. By our only one Lord God, Jesus Christ, Son of God, by the Holy Spirit. Wow, wow, wow. Alam po namin dahil sa katotohanan ito, hindi po ninyo kami lalampasan. Amen, amen, amen. Wow.
Amen. Talagang hindi tayo nilampasan ng Panginoon, di ba? Kung hinayaan niya lang tayong mabulok sa kamatayan at kasalanan, hindi yun pinalampasan ng Panginoon.
<laughs>
Meron siyang solusyon.
Amen.
So, mga kaagapay, katulad ng lagi ko sinasabi, pagpili po yun. Piliin natin ang ginawa ng Diyos para sa atin. Kasi hindi naman tayo talaga, eh, never. I mean, what's happening around us, proof of how sinful man is.
Mm.
And sad to say, ano, ang dami nagsasabing Kristiyano sila, pero hindi sila namumuhay doon sa katotohanan yun. Huwag nawa po nawang mangyari yun sa atin. So it's a choice we have to make. Ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala, life is not a series of chances. It is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kasama po si Kuya Benji Musura, ang ating mga gabay barkada, diyan po sa Broadcast Engineering, sa Radyo T V, sa Prodtech, sa Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon. At si Jericho Flores po, kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, nagsasabi kapag si Jesucristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos. Paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.